ko tanggalin ang ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ng apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training, kasi mamamatay yan para sa bayan natin. And then, I'll cut you some. Then, isang graduation truthfully, I wasn't feeling well. Kasi kinukulam nila ako. Andiyan na sila, umabot na sila sa kulam. Ang sama-sama na silang lahat, kinukulam pa nila ako. So I wasn't feeling very well. Pero I had to go. Kailangan ko pumunta. Kasi para naman sa graduates yun hindi para sa akin yon. That's their happiest day. So, nagsama kami. <sighs> nagsama kami. Katayo kami. Doon. And, mayroong isang graduate. Na... Alam nyo, para sa akin, there was some sort of inappropriateness sa ginawa ng bata. Pero bata ito eh. So ikaw din, meron ka din dapat sana siguro pag kung saan gagaling yung bata. And ang reaction mo, ang response mo, should be so that the child will learn a lesson. So, meron isang graduate. Sabi nung graduate, Mr. President, can I have your watch as a graduation gift? And narinig ko, sa tabi ako, di ba? Narinig nung katabi ko. Narinig nung katabi ng katabi ko. But apparently, This guy, hindi niya alam kung ano'y sasagot niya. So, ang ginawa niya, pinaulit niya sa bata. What did you say? So, this time, syempre bata, hindi niya alam ba saan yung inulit ng bata. Louder this time. Mr. President, can I have your watch? as a graduation gift. May sagot niya. Why? Why will I give you my watch? At that point, isakit na ako. I wasn't feeling very well. And doon lang ako, nakakatayo ako doon kasi may kot ako. Gusto ko Madaling yung ulo niya ba? I realized toxic na yung relationship. And it did not help na itong katabiga, ito ang dalawang katabi ko, tunawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. And I wanted, I saw the humiliation, the face of the I wanted to help him. I was so saying to him, "This is a relay, not a relay. This is the relay of the president. It's the of the president." But I hope this will do. And then I realized that maybe, especially, the if I do that, so I just imagined myself cutting his head. ko, ganun din ang gusto ko gawin doon sa mga katabi ko. So, na-realize ko, toxic na ito. One of the graduation, hanapin niyo yung footage, makikita niyo doon yung mukha ko. Tsaka mukha niya, ilip read niyo yung sinasabi niya. Why? <laughs> hanapin niyo yung footage. Mom. Mag magtrabaho kayo konti. Mag-research kayo. So, gusto ko sabihin sa kanya. Bago ko tanggalin ang ulo mo, yung batang yan, yan yung magpapakamatay para sa bayan natin. Nag-aral yan ng apat na taon, naghirap yan ang apat na taon, walang tulog araw-araw para mag-training, kasi mamamatay yan para sa bayan natin. Yan yung batang yan, ang maputulan ng daliri dyan sa fiasco ninyo sa West Philippine Sea. And then, Alcatizan. So, na-realize ko, toxic na, diba? Ganyan na yung ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, this is over. Tapos na.